Alright, so magandang umaga. Dito na kami sa immigration ngayon. Aking mga kasama. So, nalalapit na ang interview sa akin. Okay, so papunta na kami ng Singapore. Ayan, aking mga tropa. So, ang oras ngayon ay alas 4. Alas 4 ng madaling araw at nakapila pa kami sa immigration interview. Mga seryoso kami kay pinangangabahan. Nakakaba pala rin. Baka hindi ka makasakay pag nagkamali ka na sa. Alright, so nakatapos kami sa immigration. Grabe, ang daming tanong. Muntik na akong hindi makalusot. Daming tanong, in-interrogate ako. Salamat sa Diyos, nakapasok kami. Alright, so yan. Nakalampas na kami sa immigration at pasakay na kami ng aming airplane. So, yan. Tapos na ang kaba. Pa-Singapore na kami, pa-Singapore na. Alright, so pasakay na kami ng airplane ngayon. Ayan. Scoot plane yung sasakyan namin. Makakasakay na kami ng international flight, yung malaking plane. So, first time kong sumakay. Si Bishop Paul, pabalik-balik na kasi yan. Kaya hindi na bago sa kanila. Kami bago pa eh. Alright.
Hello, welcome. Across to your right.
Alright, thank you. So, dito na, sasakay na kami sa malaking kuwan. Right. First time makasakay. Okay.
16 dito kanina, 16. 16 ano ka? C. C, ito, dito. C. Dito, 16 C, oh. A, B, C.
Okay, nandito na kami sa aeroplano. At ang number ng aking upuan ay 26K. So dito ako sa tabi ng bintana. Yun ang mga kasama ko. Tapos yung iba, eh, si Pastor Jeremiah, kumakaway. So, abangan yung ating paglipad. Salamat. Okay, so magandang umaga. Ngayon ay papunta na kami ng Singapore. So palipad na kami. Ayan. Alright, so Singapore, see you Singapore. Okay. So ayan, lumilipad na kami. At nasa alapaap na. Ayan. So see you Singapore. Mataas. Andito na kami ngayon sa Singapore. Pababa na. Ayan. Ayan ang view ng Singapore sa taas. At hindi pa rin makita ang kabila. Dito lang tayo nakakita. Ay, nawala. Nawala. Ayan na ang Singapore. Alright. So pababa na kami. Pababa na. Di pa rin makita ang kabila. Dito lang nakikita. Pababa na kami. Pababa na. Yan na yung lupa.
Bababa na kami. Yan na. Dito lang ako nakakita ng mga ulap na mababa. Malapit sa mga kuan. Yan yung tulay na nakikita natin sa kuan, sa mga pelikula. Ayan, tulay yan. Ayan. So, bumababa na kami. Ayan na. Ayan na, lalapag na kami. Ayan o. Nandito na kami sa Singapore ngayon. Ngayon, ngayon lang. Pero nasa plane pa kami. Ayan na. Kami sa airport. Alright. Ayan na, lumapag na kami. Okay, so lumaba na kami, lumapag na kami.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore and to all residents welcome home. We're pleased to announce that we have arrived 5 minutes ahead of schedule. The local time now is 10 a.m.
Welcome to Singapore.
Turn your portable electronic devices and all lounge taxis. Remain seated.
Ayan.
Seatbelts fastened until the seatbelt sign is turned off. Please be careful when opening the overhead compartment as items may have close to prevent and fall out. Please check that you have not left anything behind on your seat or in your seat pocket. Once again, we would like to thank you for flying.
Ganda ng airport ng Singapore. Ganda oh. Singapore Airport.
Singapore Airport.
Yan, so bababa na kami ng plane. Kaya pababa na kami, bababa. So, tapos na kami sa Singapore. Bukas ay biyahe naman kami puntang Vietnam. Ano? Thailand pala. Oh, diyan ka na.
Hello. Welcome to Singapore.
So dito lang kami sa airport mag-staycation. <laughs> Dahil hindi kami nag-book ng hotel. Ayan, sila Pastor John Sablan. Okay, welcome to Singapore Airport. Ayan. Uy, noon naman kamo.
Oo, waray ini dito Pilipinas.